Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pinalawig ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng dalawang taon ang moratorium sa pagbabayad ng utang sa lupa ng mga magsasaka. Sa Executive Order Number four na pinirmahan ni Marcos, pahihintulutan na hindi magbayad ang farmers beneficiaries ng hanggang September thirteen, twenty twenty-five. Unang nilagdaan ng Pangulo ang kautusan noong twenty twenty-two na nagbibigay ng isang taong extension sa amortization payments. Ang naturang hakbang ay nasa ilalim ng New Agrarian Emancipation Act of twenty twenty-three. Samantala, sa kabila ng price ceiling, sinabi ng Department of Agriculture o D A na umaabot ng sixty-five pesos per kilo ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Pero nilinaw ng D A na pawang imported na bigas ang ganitong presyo na naglalaro sa fifty-three pesos hanggang sixty-five pesos per kilo. Ang pinakamurang bigas naman ay nasa forty-one pesos per kilo dahil na rin sa ipinatupad ng price cap alinsunod sa kautusan ng Malacanang. Sisimulan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang pamamahagi ng fuel subsidies sa kwalipikadong miyembro ng public transportation vehicles ngayong araw, September thirteen. Ito ang kinumpirma ni L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third kasunod ng paglalabas ng pondo mula sa Department of Budget and Management o D B M para sa naturang ayuda. Sinabi ni Guadiz na may nakalaang halaga sa bawat benepisyaryo ng subsidiya sa ilalim ng Fuel Subsidy Program gaya ng sampung libong piso para sa operators ng public utility vehicles at six thousand five hundred pesos sa ibang pampublikong transportasyon. Pagkakalooban din ng mula one thousand hanggang one thousand two hundred pesos ang tricycle drivers. Ang ayuda ay inilaan ng gobyerno sa gitna ng patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo sa mga nakalipas na linggo. Kinumpirma ni dating Pangulo at House Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo ang pakikipagkita niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng media kay Arroyo, sinabi nitong informal meeting lamang ang nangyari dahil nagkataon na nasa Maynila si Duterte noong mga panahon na naganap ang pagpupulong. Base sa pahayag ni Senator Bong Go, hinihikayat ni Arroyo si ex-President Duterte para muling maging aktibo sa politika. Bukod kay Duterte at Go, kasama rin sa pulong si dating Senate President Vicente Sotto the third. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.